Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit si Police Major General Nicolas Torre III ang piniling PNP chief, no? Last June 2, 2025, kapalit po ni General Rommel Marbil na nag-retired. Marami po ang tumaas ang kilay, ang iba expected naman po kasi malapit po ito sa ating Pangulo, no? So before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, subscribers, supporters ng channel ko. Maraming salamat po, no, sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Last June 2, 2025 ay may napili na po ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kapalit kay General Rommel Marbil na nag-retired, no, sa serbisyo. Ito po si Police Major General Nicolas Torre III. Naalala po natin na siya ang medyo malapit sa ating Pangulo. So, pag-usapan po natin. Alam ko maraming netizen, mga Pilipino na medyo ayaw din sa kanya kasi siya daw ang nag-aresto kay Tatay Digong, kay Quiboloy, no? So may mga rason po. Una-una, number one, batay sa merito at professionalismo. Okay? Based on merit and professionalism. Ayon po kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ang pagkatalaga kay Torre ay batay sa merito at sa kanyang professional na serbisyo sa PNP or Philippine National Police. May maayos siyang track record sa pamumuno at pagpapatupad ng batas. Totoo naman po. One of the qualifications bilang PNP chief, dapat may na-achieve na po kayo, no? In terms of ranking, siya po ay isang major general already, no? Na-promote po siya. At in terms of experience sa leadership, ay mahaba na po ang kanyang serbisyo sa PNP. I think almost 30 years na or more than 30 years na sa pagserbisyo. At may mga ano siya, achievements naman, no? Kahit paano. Ikalawa, mahusay na pamumuno at mataas na kaso. Bago italaga si Torre ay nagsilbing direktor ng Criminal Investigation and Detection Group or CIDG at nangunguna sa mga sensitibong operasyon tulad ng una-una, pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso 2025 to be specific, March 11 I think, no? Alinsunod sa warrant ng International Criminal Court or ICC para sa mga kasong krimen laban sa sangkatauhan, Crimes Against Humanity. So medyo ano din to, controversial <laughs> kasi hindi na daw membro ang Pilipinas ng ICC, no? Pero yun nga, isa din yun sa pinaka malaki niyang achievement. Ikalawa, ito medyo ano din to, controversial din. Pag-aresto kay Apollo C. Quiboloy, pinuno ng Kingdom of Jesus Christ kaugnay ng kasong human trafficking. Alam nyo guys, ilang buwan, no, na nagtatago din ito si Quiboloy. Akala nga namin nag-abroad to, nandoon lang pala sa kanyang compound, no? Ikatatlo, malawak na suporta mula sa gobyerno. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, si Torre ay isang result-oriented na leader. No, may output, no, na leader, seryoso at epektibo. He take his job seriously and then may output siya, no? May mga nagawa talaga siya. He is a doer. Okay? Hindi lang isang leader na utos lang ng utos, hindi naman nagli-lead sa kanyang mga followers. Yun po ang isang karakteristik ng magandang leader. Hindi lang kay Torre kundi sa iba pa. Si Senador-elected Panfilo Lacson ay isang dating PNP chief ay nagpahayag din ng suporta at tiwala sa kakayahan ni Torre. Ikaapat guys, kauna-unahang PNPA graduate na PNP chief. Alam nyo, no, ako ang nalalaman ko dito, no, karamihan ng mga PNP chief ay graduate ng Philippine Military Academy or PMA. May isa din akademya ang Philippine Police na Philippine National Police Academy, no, sa Cavite yata, na kung makagraduate ka parang PMA ka rin. Una mong ranggo is second lieutenant already. Hindi din madali mag-aral doon, ha. Take note guys, akala ng iba ang PNPA madali lang. Magkasing hirap din, no, sa PMA, no. Si Torre ang kauna-unahang nagtapos mula sa Philippine National Police Academy na naging PNP chief, isang makasaysayang hakbang para sa akademya. So yun po ang mga reason guys, no, kung bakit, no, napili ng Administrasyon Marcos si General Torre bilang PNP chief, no.
So, thank you so much. Kung may madagdag kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat pala guys sa nag-subscribe na ngayong araw, no? I think mayroon tayong 10, no, na nag-subscriber sa ngayong araw. Thank you, thank you sa inyong suporta, no? God bless us all. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. Bye-bye.